Ano na yan, yung variety na yan.
Hello po! Andito po ako ngayon. Ito po yung may-ari nitong grape farm na to. Kayo po si...
Vanji Orpilla po.
Ayun, kumusta po kayo? Ano po itong mga variety po ng grapes nyo?
Ma'am, ito yung Biconor po.
Biconor.
Oo. Tapos ito naman, the green is Green Arcadia.
Green Arcadia. Oo.
Then the other one, this one, black. Black to, black muscat.
Black ano po?
Muscat blue.
Muscat Blue.
Mm-mm.
Ah, iba pa pala yan. Oo.
Tapos yung iba is red cardinal na po.
Red Cardinal. Ah, iba-ibang klase pa po ang nandito. Yung mga green po na yan, ano po yan?
Magye-yellowish ito, ma'am, pag hinog na po.
Magye-yellow.
Oo, yellowish. Isa lang yellow.
Ah, yellowish.
Ito po, pwede na siguro by next 2 days, 3 days.
Mm. At ano na yan, ready for harvest.
Nagye-yellowish.
Ano kayo dito talagang nagtatanggap kayo mga nagpipick po dito?
Yes po.
Mm. Magkano naman ang pick niyan para alam nila?
350 po per kilo.
350 per kilo pag sila magpipitas.
Yes po.
Ay.
Bumaba kasi noon 400 to 500 po.
Mm.
Nung last month.
Mm. Ngayon po, 350 na lang.
350.
Oo, pero ang laki ng taniman niyo. Eh, gaano kalaki po ito?
Ay, ma'am, maliit lang po yan.
Maliit lang, pero malaki na rin.
Yes.
<laughs> Mahaba.
Hindi, mahaba lang po.
Ilan pong puno ito?
300 lang po.
300 na puno. Oo. Ano, magkano ang nagiging puhunan niyo para dito?
Mahal na.
Medyo mahal. Pero kinikita niyo naman.
Eh, kung ngayon, konti ang bunga, lugi.
Ah, lugi. Pagka...
Pag marami, yun.
Mm. Pero ngayon, konti yung bunga na yan?
Lusot naman. Opo. Kunti lang ito, ma'am.
Ah.
Kung ganito yung kahaba, dapat nasa 1,000 na yan.
Mm. Mm.
Dapat.
Mm.
Para hindi ka lugi. Pero pag 150, lugi.
Mm. Lugi. Oh, okay. Gaano katagal po itong inaalagaan bago magkabunga?
Kung ma'am, pwede siyang 6 months, 8, 7 months, ganun.
6. Pero itong tanim nyo ngayon, gaano na ito katagal?
1 year, mag to 2 years na po.
2 years na, pero all year round, ano siya, bumubunga?
Mm-mm.
All year round. Hanggang ano, hanggang gaano katagal nabubuhay ang...
Yung lifespan niya po, 10 to 15.
Oo, oo. 10 to 15 years.
Yes po. Pero kung konti na yung bunga, ma'am, hindi na aabot ng 10.
Ah. Oo.
Papalitan na po namin.
Pinapalitan nyo na.
Replant. Replant na lang kami.
Ayun po. Ang ganda, oh. Ito pala yung nagye-yellow.
Yellowish, ma'am, pag hinog po.
Yellowish pag hinog.
Masarap, matamis.
Matamis.
Yes po.
Yellowish.
Yellowish.
Ah.
Yung mga iba nandito, yung medyo na, yung malalambot na, pwede na.
Ah, may hinog na dyan.
Mga 2 days siguro, ma'am, 3 days, ganun.
3 days.
Basta yung malalambot, medyo nag-yellowish na po.
Oo. Oo. Iba-iba palang variety ito, ano?
Yes. Ayun doon, yung red cardinal.
Yung red.
Mm.
Ito.
Okay lang.
Yes po, pinipisil ko kung malambot. <laughs>
Hindi po ba maselan alagaan ang grapes?
Medyo ma'am, pag rainy season po.
Ah, rainy season.
Kasi pag nagre-rain, nagfo-falls yung mga bulaklak niya, ma'am.
Opo. Hmm.
Ito yung green, ay red cardinal.
Ito ang red.
Yes, ma'am, pero hindi pa ready to harvest.
Red Cardinal.
Pag ganito.
Maasim, mm.
Yes. Yung nasa harapan yun ng matamis.
Oo. Yung kaninang pinuntahan namin, oo nga matamis siya. Tapos yung black grapes, dito rin yun, may black grapes din kayo?
Mayroon ma'am, pero wala kami yung muscat blue lang.
Muscat Blue. Pero pinaka masustansya yata ang black, no? Black grapes.
Pareha-parehas ma'am.
Pare-parehas lang, oo.
Basta may buto daw, sabi nila.
<laughs> Basta may buto.
<laughs> Opo.
Pero yung mga seedless, hindi kayo nagtatanim?
Ay, meron din ma'am. Sa ibang farm, mayroon na rin.
Pero alin mas pinipili ng tao? Yung seedless or yung may buto po?
Kasi yung seedless po, may masim, ganun.
Pero itong may buto, lahat matamis.
May buto.
Lahat matamis.
Kung talagang iitim yan ma'am, tatamis po.
Ito.
Pero ganito yung pan, hindi pa po. Hindi pa masyado.
Mm. Mm. Katuwa naman pala, no? Oh, dami, oh. Anong kalaban ng ano, ng Oo.
Ganito po. Yung kwan ma'am, ibon. Kagaya ngayon, maraming kinakain na hinog.
Ibon.
Yung ibon, mga insekto, ganun.
Hmm. Oo. Ini-sprayan niyo po ito regularly?
O, hindi na ma'am. Ngayon, pag ready to harvest na po.
Hindi na. Hindi na, oo. Tumatagal pala siya ng hanggang 15 years?
Opo, ma'am. Depende ho sa area.
Opo.
Kami, hindi na aabot ma'am.
Kasi ito, ma'am, pinataas namin yung
Ah, opo.
kaya medyo mahal yung
Hose niyo, oo. Opo, oo nga, naka-elevate po, ano?
Ano? Ah? Agi kabila?
Mm.
Ala.